Nakatira sa kubo ang isang mag-anak na Tagalog na ang pagkabuhay ay nanggagaling sa pangangaso at pangangahoy.
Dalawang buwan na buhat nang makuha ka naming sugatan. Akala nga namin ay hindi ka na mabubuhay.
Diyos na po ang bahalang gumanti sa inyong kabutihan. Ang nais ko po'y makita ang aking ina at bunsong kapatid na nasa bayan.
Nagpaalam umuwi si Basilio sa matanda. Narating ng paika-ika ni Basilio ang San Diego. Tinungo niya agad ang tahanan, ngunit nakita niyang walang tao. Palibot-libot sa mga lansangan. Wala siyang nabalitaang kahit ano kay Crispin. Tumakbo siyang paika-ika upang hanapin ang kanyang ina. Agad na tinungo ni Basilio ang bahay ng bagong Alperes, sapagkat narinig niya mula roon ang malungkot na pag-awit ng kanyang ina. Nang makita ni Sisa ang tanod, siya'y natakot at tumakbong papalayo. Binato ng isang alilang babae si Basilio at tinamaan siya sa ulo, ngunit hindi siya tumigil sa pagtakbo. Si Sisa'y pumasok sa pinto ng libingan ng matandang Kastila na nasa may punong balete. Pasuntok na binayo ni Basilio ang pinto at iniumpog ang kanyang duguang ulo, ngunit wala ring nangyari. Mabilis na nagpatihulog si Basilio at dala ng panghihinay na walan ng malay. Pamulagat na minasdan ni Sisa ang mukha at duguang noo ni Basilio. Nagliwanag ang kanyang isipan. Nakilala niya ang kanyang anak. Niyakap niya ito at pinaghahagkan. At pagkatapos na makapagbitiw ng isang malakas na tili, ay napahandusay sa tabi ng anak. Nang magbalik ang malay ni Basilio ay nakitang walang malay ang kanyang ina. Dinikit ni Basilio ang kanyang tainga sa dibdib ni Sisa, ngunit ang yayat at luoy na dibdib ay malamig na at ang puso'y hindi na tumitibok. Wala ni kaunti mang hininga siyang nadama. Niyakap niya ang malamig na bangkay at siya'y tumangis ng buong kapaitan.
Nang itaas ng naghihinagpis na si Basilio ang kanyang ulo, ay nakita niya ang isang taong nagmamasid sa kanya.
Kunin mo ang maraming kahoy na nakapunton sa kabila ng batis at italaksan mo rito. Sindihan mo ang mga kahoy at hayaan mong kami masunog hanggang sa maging abo. Mamamatay akong hindi man lamang namasdan ang maningning na bukang liwayway sa aking inang bayan. Kayong makakakita, batiin ninyo siya at huwag kaliligtaan ang mga nalugmok sa dilim ng gabi.
Nang magmamadaling araw na'y namalas sa bayan ang isang malaking siga. Nang pumasok sa kumbento si Maria Clara, sa Maynila na nanirahan si Padre Damaso. Ilang buwan pa lamang ang nakalilipas ay nakatanggap na siya ng kautusan na inililipat siya sa malayong lalawigan. Kinabukasan, natagpuan siyang patay sa kanyang higaan. Si Padre Salvi ay nasa Maynila na rin. Samantalang hinihintay niya ang gantimpalang mitra ay bumigkas siya ng sermon sa simbahan ng Santa Clara. Ilang linggo bago maging ganap na mongha si Maria Clara, si Kapitan Tiago ay nakaramdam ng panghihina kaya nangayayat. Sinabihan niya si Tia Isabel na umuwi na sa Malabon o sa San Diego sapagkat ibig niyang mamuhay mag-isa. Kinahumalingan niya ang liyampo, sabong at paghithit ng apyan. Palagi siyang makikita sa tindahan ng Chino, payat, naninilaw ang balat, inaantok, laging marungis, at kung tumingin sa mga tao'y waring hindi nakakikita. Pagsapit ng gabi, lumalakad siyang dala ang kanyang tungkod, at ang tinutungo'y isang maruming bahay na ganito ang nakasulat sa pinto: Fumadero Publico de Antion. Si Doña Victorina ay nagdagdag pa ng piluka upang manatili sa pagpapanggap niyang taga-Andalusia. Siya ngayon ang nangungutsero ng karwahe at si Don Tiburcio'y hindi na niya pinagagalaw. Gumagamit na siya ng salamin at hindi na natatawag upang manggamot at madalas na walang pustiso. Si Linares ay malaon ng nalibing sa libingan ng Paco. Ayon sa balita'y namatay ito dahil sa masamang pag-aalaga ni Doña Victorina. Ang Alperes, na taglay ang katungkulang Teniente Grado Komandante, ay umuwi na sa Espanya at iniwang nanlilimahid ang asawa. Ang Alperes ay nagumon sa pag-inom ng alak at paghitip ng tabako. Walang malinaw na balita kay Maria Clara.